Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Ang paksa natin ngayon ay pollakiuria. Sabay-sabay nating alamin kung ano ito. Ang pollakiuria ay isang maliit na kilalang pangalan para sa isang medyo karaniwang karamdaman. May ideya ka ba kung ano ang pinag-uusapan natin? Simple lang, ang terminong pollakiuria ay nagmula sa sinaunang Griego at nagpapahiwatig ng pangangailangan na umihi ng napakadalas. Ang pagtukoy kung kailan nagiging problema ang madalas na pag-ihi ay komplikado dahil walang ganap na halaga ng normalidad. Gayunpaman, mayroong isang limitasyon sa pagkakaiba-iba kung saan maaari nating pag-usapan ang patolohiya. Ngunit, ano ang mga sanhi ng karamdamang ito? Kabilang sa mga pinakamadalas ay ang mga impeksyon sa ihi tulad ng cystitis na humahantong sa madalas na pag-ihi sa maliit na dami. Maaari rin itong maiugnay sa iba pang mga sintomas tulad ng hirap sa pag-ihi, pananakit sa panahon ng pag-ihi at spasmodic contraction ng mga kalamnan ng pantog. Ang isa pang posibleng dahilan ay ang mga bato sa ihi. Ang pagkakaroon ng mga bato, lalo na sa kaso ng gravel o microcalculus, ay patuloy na nakakairita sa excretory tract at nagiging sanhi ng pamamaga. Ang pagkakaroon ng masa sa tiyan ay maaari ding maging sanhi ng pollakiuria. Ito ang kaso, halimbawa, ang benign prostatic hypertrophy sa mga lalaki o uterine fibroids at ovarian mass sa mga babae. Sa partikular, para sa mga kababaihan, ang mga kondisyon ng hormonal ay maaari ring makabuluhang makaapekto sa dalas ng pag-ihi. Halimbawa, ang pagbubuntis pati na rin ang menopause ay humahantong sa isang mas madalas na pagnanasa na umihi. Ang mga problema sa endocrine tulad ng diabetes ay nagpapataas din ng bilang ng mga pag-ihi. Nangyayari ito kapwa dahil ang diabetes mismo ay nagdudulot ng polyuria at para sa mga neurological disorder na maaaring magmula rito. Sa katunayan, ang mga problema sa neurological tulad ng mga pinsala sa spinal cord at mga psychic pathologies tulad ng pagkabalisa at depression ay maaari ding iugnay sa pollakiuria. Ang diagnosis ng pollakiuria ay sa makatuwid ay komplikado at kadalasan ay nangangailangan ng mga espesyal na pag-iingat sa bahagi ng doktor. Sa katunayan, kadalasan sa panahon ng anamnesis ay kapaki-pakinabang na hilingin sa pasyente na panatilihin ang isang voiding diary upang maiwasan ang mga subjective na labis ng pagtatansya. Tinatanong ng doktor ang pasyente kung mayroon ding anumang mga sintomas na nauugnay sa problema. Tinutukoy nito ang posibilidad na magkaroon ng impeksyon sa ihi o nakahahadlang o hormonal na mga karamdaman sa pag-ihi. Halimbawa, ang mga nakababahalang sintomas ay maaaring lagnat, mabilis na tibok ng puso o pananakit ng tagiliran dahil kadalasang nauugnay ang mga ito sa pyelonephritis, isang bacterial infection na nakakaapekto sa isa o parehong bato.
Sa panahon ng pisikal na pagsusuri, ang mga doktor ay nagsasagawa ng mga nakatarget na inspeksyon batay sa kasarian ng pasyente. Sa mga lalaki, susuriin niya ang mga testicle at epididymis at titiyakin ang estado ng kalusugan ng prostate sa pamamagitan ng anal inspection. Sa babae, ay magsasagawa siya ng maingat na pelvic exam kabilang ang vaginal exploration. Kabilang sa mga pagsubok na kapaki-pakinabang ng mga tool para sa diagnosis ng pollakiuria, mayroong higit sa lahat na ilang mga pagsubok sa laboratorio tulad ng chemical pisikal na pagsusuri ng ihi, kultura ng ihi, at antibiogram. Kung ang mga pagsusulit na ito ay hindi mapagpasyahan, ang doktor ay maaaring magreseta ng karagdagang mga pagsusuri tulad ng ultrasound ng excretory tract, CT scan ng tiyan, urography, cystoscopy, at prostate biopsy. Kapag ang diagnosis ng pollakiuria ay natiyak, ang doktor ay magrereseta ng naangkop na therapy na hindi magiging malinaw, ngunit depende sa sanhi na pinagmulan ng patolohiya. Ang mga solusyon sa makatuwid ay magiging lubhang sari-sari. Halimbawa, sa kaso ng mga impeksyon sa ihi, maaaring magreseta ang doktor ng antibiotic therapy habang maaaring kailanganin ng operasyon sa kaso ng mga bato sa bato. Sa anumang kaso, upang mabisang gamutin ang problema, kailangan huwag maliitin ang karamdamang ito at kumonsulta sa doktor upang masubaybayan niya ang mga sanhi nito at magmungkahi ng mga pinakaangkop na solusyon. Naabot na namin ngayon ang dulo ng video. Inaasahan namin nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med4Care.